Hello mga kalodi. So magandang araw po sa ating lahat, ano? So duty po ako ngayon at nandito po ako sa aking posting. So ang tawag po sa area na to is parking area dito sa uh, detachment namin kung saan nagtatrabaho po kami sa isang planta. So hindi ko na po babanggitin kung anong planta. Basta ngayon po ay nandito po ako sa parking area. So grabe ngayon, talagang mainit na mainit ang lugar na ito kasi kunti lang yung mga puno, wala ding masisilungan. Kawawa nga yung mga motor, kung yung mga nakikita nyo sa likod ko, mga tricycle, motor, talagang kawawang kawawa kasi wala silang masilungan. Talaga, di ba pag, pag ganyan, pag walang pantakip, pan, pan ano tawag dito? Panaho ba? Yun. So talagang sabi nila nababawasan daw ang gasolina, pero iwan ko lang kung totoo yan. At saka dito naman sa kinapwestuhan ko, so ito, itong tela na to, medyo madumi na. So pan protection lang namin to sa alikabok kasi dito sa labas, yung dinadaanan namin, yan, dyan po sa labas, yan, maalikabok po yan. So daanan po yan sa kabilang barangay. So dito naman sa guardhouse namin, so itong tela na to, ito lang po yung pantakip namin laban sa alikabok para hindi po kami pasukin ng alikabok. So ito naman yung pwesto ko, yun. Kikita nyo dyan guys, mga idol. So may electric pa naman po kami dyan ngayon. Yun nga lang, mainit. Mainit yung ano niya, yung singaw. Grabe, napakainit. Kaya medyo lumabas muna ako ngayon saglit kasi para akong ini-steam sa loob, ang init. Grabe, buti pa dito sa labas, medyo may hangin na konti at medyo presko pa naman ang hangin, kaya mas maganda magtambay dito. So, ganito pong sitwasyon dito sa uh, posting na to, dito sa area na to. So, lahat po ng pinupostingan namin mga guard, ito lang po yung may pinakamainit. Maganda dito pag gabi, pag night shift ka dito ma-assign. Uh, ayos dito, ayos dito ang posting kasi malamig naman dito. Tsaka okay na okay dito pag, pag gabi. Pero pag ganitong pang umaga ka, grabe. Pagtiisan mo na lang ang init hanggang matapos ang iyong duty. So, ganyan guys, mga idol. So, hanggang ganito lang po tayo ngayon. Hanggang dito lang ang pwede kong mai-content kasi limitado po kami mag-vlog sa area na ito. Yan. So, gusto ko lang i-share kung anong sitwasyon ngayon dito sa pinag uh, sa pinagdudutihan ko. So, sa yun, sa next vlog mga Lodi, salamat.